Mayor Isko handang isumbong kay PBBM ang umano'y kapalpakan sa ilang flood control projects. Handang isumbong ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang umano'y kapalpakan sa ilang flood control projects sa Maynila. Ayon kay Isko, dapat ipaalam kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang totoong sitwasyon patungkol sa mga flood control project sa Metro Manila. Lalo na't malinaw aniya na tinupad ni Marcos Jr. ang pangako nito noong nakaraang State of the Nation Address na maglaan ng pondo para sa flood control. Ani Isko, masakit para sa Pangulo na sa kabila ng naipadalang pondo mula sa General Appropriation Act na nanatiling malala ang baha sa Maynila at mga karatig lugar. Samantala, handa rin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na pangunahan ang investigasyon laban sa mga kongresistang sangkot sa anomalyang flood control projects. Handa rin siyang humarap at magpresenta ng kanyang mga ebidensya sakaling maimbitahan ng Kamara. Ngunit giit niya, bakit Kamara ang mag-iimbestiga kung nasa hanay nila ang sangkot? May suspect ba na iimbestigahan ang sarili? O ayan mga partner, maganda yan. Ha?
Parang dip-dip na rin, partner, ah.
Lalo na yung pinakahuli. Ha?
<laughs> Nag-dip-dip ka na rin, ah.
Lagip din ba?
<laughs>
<laughs>
May video yata, partner. May panonood yata tayo.
Oo, may video.
Yung mga nabanggit po ninyong projects, balak po ba kayo mag-submit ng report or idulog ito sa Pangulo?
Ay, oh, nako. If I will have a 5-minute time of the president, ikukwento ko sa kanya. Pati yung mga nakialam na congressman, ikukwento ko pa sa kanya eh. Oh, dahil yun naman talaga pinagsabihan niya nung SONA eh. Oh, well, totoo naman. Yes. I think the president, I don't know. I don't know. I'm thinking, I think the president should be informed properly. Kasi si Presidente, binigyan sila ng pera. Nangako si Presidente two SONA ago. At sabi niya, magbibigay siya ng pera sa flood control. O nagbigay siya ng pera. O ngayon, may todas. Eh, kailangan todasin eh. O. Ang problema, para itayo ng flood control project. O itinayo, hindi gumagana. Now the president was caught in the dark, caught in the middle, wherein, but ganito ang baha.
Eh, dineliver ko na yung pera eh. Binigay ko na sa GAA, nangutang pa ako para maayos yung flood control. Tapos all of a sudden, flood was not controlled. In his face, masakit yun sa kanya. Kaya, will I? Of course, as a citizen, the mayor and the host of the seat of power, the city of Manila as the capital of the country, I owe it to him if I'm going to be given a chance to have a 5-minute with the president. Yes, I will report.
Okay. Thank you po, Mayor.
Thank you.
Partner! Partner Badong.
Tama naman 'yon, no, yung sinasabi ni Yorme, no? Bilib naman tayo diyan. Isa si Yorme sa ipinaglalaban talaga na mapunta sa local government. Ako naniniwala ako doon, partner eh. Talagang yung mga mayor talaga dapat magsama-sama sa NCR para kasi pag pinaubaya yan sa mga congressman, sa kanila na nga yung pondo, sila na nga tumutukoy kung anong dapat lagyan ng mga flood control projects. Pagkatapos, nung hindi po nila matugunan, no, hindi pa rin nila makontrol yung flood, yung mga baha, ay isisi na lang nila sa Dolomite. Kaya sa ano kasi, partner, pag mga mayor po yan, tsak yan ang sisi sa mayor eh, di ba? Kaya doon naniniwala ko ron eh. Pagka pumalpak, hindi nyo na control, binigyan kayo ng budget, walang may baha pa rin, madaling isisi kasi mayor ang pinaka-care of eh. Pero yung congressman, hindi na nga nila na-resolve yung baha, sinisi pa sa walang katuturang Dolomite. Yun lang, partner.
Partner Bisda?
Ay. Yorme Isko, huwag kang magsumbong kay Bongbong, baka madali ka.
<laughs>
<laughs> Huwag magkumpiyansa, pambihira. Ako sa akin ha, pwede sana kung talagang seryoso si Bongbong Marcos patungkol dito na may mapanagot sa flood control project. What if magsumbong si Yorme Isko ang masasagasaan, kakampi ni Bongbong, eh, di madali pa si Yorme Isko dyan. Baka magkaroon pa ng kaso, maproblema.
Oh, yun na nga.
Ang gusto ko siguro, kung matuloy yung pagsusumbong niya, 5 minutes kay Bongbong Marcos, singilin din niya yung 203 billion state tax, nanggaling naman sa kanya yun eh. Di ba ho? Sabi ni Yorme Isko, Mr. President, ano na, bayad ka na. <laughs> Diba? Yung 203 billion.
Nanalo ka na.
No, nanalo ka na, yung 203 billion state tax. Na isiniwalat ko, totoo naman yun, nagbayad ka na ba? Parang nakikita ko mukhang awkward yung datingan, mga kapartner, no? Na si Yorme Isko, talagang seryoso rin po yan.
Nagsusumbong.
Sinusumbungan niya yung sisingilin niyang 203 billion state tax. Alam niyo po, sang-ayon ako dito kay Magalong naman.
Sana gumawa po ng parang fact-finding commission ba na grupo na yun talaga ang mag-iimbestiga sa mga flood control projects. Hindi po pwedeng Office of the President eh. Hindi po pwedeng Kongreso ang mag-imbestiga sa flood control projects na ito. Tumahimik kayo eh. Kayong lahat dapat opisina ng Presidente, House of Representatives, mga departamento na may kinalaman sa flood control projects, kayo ang imbestigahan. Hindi po pwede kayo mag-imbestiga sa sarili ho ninyo. Tama po, dapat bumuo po kayo ng isang komisyon na ang tanging gawain lang trabaho ay mag-imbestiga sa inyong lahat. Hindi pwedeng kongresista lang. Hindi pwedeng DPWH lang. Kasama rin kayo, Executive Department. Kasama ka, Bongbong Marcos dito. Kayo ang nagbigay ng pondo ho dito. Hindi po pwede na sila-sila lang eh, kasi magtuturo eh. Kung pag nagkataon, no, sila-sila mag-imbestiga, maghahanap lang po sila ng masisisi eh. Maghahanap lang sila ng tinatawag.
Duterte na naman yan, partner.
Correct, baka mapunta na naman sa Duterte. Maghanap ng collateral damage, maghanap ng sacrificial lamb. Ang masama dyan, kung liliko, papunta naman sa Duterte, nabuang na talaga.
<laughs>
Mga walang kwenta pag ganun, mga kapartner. Kaya dapat ano eh, gumawa ng, kung seryoso lang ha, itong si Bongbong, gumawa po ng fact-finding committee. No? Na ito po yung maghahanap ng mga kurakot dyan sa Kongreso at DPWH kasama yung Office of the Malacanang. Di ba yung Malacanang kasama, hindi naman gagalaw yung mga kongresista kung wala silang Panginoon sa taas nang malaman natin kung totoo ba talaga, seryoso ba talagang may mapanagot patungkol po dito sa flood control projects na ito. Kaya partner?
Ayan na.
Pasingit lang, partner, isang sentences lang.
Oh, sige, sige.
No? Alam mo, yun, tama yun, no? Sana sinamantala na ni BBM yung pagbo-volunteer ni Magalong. Kasi si Magalong talaga, yung walang ano eh, no, kumbaga, pinaka, no? Pinagkakatiwalaan ng lahat. Yun lang, partner. Kaso ayaw eh. Kaya talagang malabo yan.
Ayaw. Malabo.
Partner, BMR.
Alam nyo, magiging maganda ang result nito kung sakasakaling ang totohanin ito ni Mayor Isko na magsumbong siya doon kay mismo kay BBM. At magkakaalaman kasi dito dahil sa ganyan kasi tayo sa Manila, taga rito kasi tayo sa Manila, yung binabanggit kasi diyan na sunog apog na flood control project nila, eh, kaya pala noon, laging baha dyan kahit araw, mga partner. Alam nyo yon? Kahit araw. Minsan, inaabot hanggang bewang ang baha dyan. Hindi kami makadaan dyan noon, kahit tricycle, hindi makadaan.
Talaga ba?
Oo, sa lugar na yan, sa may Juan Luna na yan. Noong panahon na yan, ha, panahon na yan nila, eh, wala na. Itong kay Marcos na.
So, kung paliwanag dyan ng nakatukang congressman dyan na yung nag-umpisa para ma-impeach si VP Sara, yun ang nakatoka dyan eh. Sinasabi niya, panahon pa daw yan ng nakaraang pang-administrasyon. So, binabaling na naman nila doon sa dati niyang pinalitan na congressman. Pero, ito kasi ang tanong eh. Tulad ngayon, sinasabi ni Mayor Isko, magpapasalamat siya kay BBM dahil tinupad ni BBM, ni President Marcos, itong pangako niya doon sa SONA. Ibinigay na, inirelease na yung pondo eh. So, sabihin na natin na mayroon to problema ng mga nakaraang panahon. Pero mayroon na kayong panibagong pondo ngayon eh. Yun ang atin dapat pag-usapan. Bakit hindi ninyo ito gamitin sa tama? Kung ginamit na ninyo sa tama, bakit ganito pa rin ang sitwasyon ng ating flood control na yan? Samantalang, kaya naman, taon-taon binabudgetan ito. Ang masakit dito, kasi hindi na nga ninyo maipakita ng tama yung project na disinsanay, doon talaga papunta yung perang inilaan sa inyo, gumagawa kayo ng mga project dyan na wala pa sa batas. Tulad ng paggagawa ng mga barangay. So, bilang mayor si Yorme Isko Moreno, kahanga-hanga kasi bukod tangi lang siya sa halos sa Metro Manila. Alang halos ang mayor ngayon na talagang nakatutok pati itong mga problema dito sa kanyang mga barangay hall na pinagawa nitong mga congressman na alam niya na talamak itong kongreso ng patawag dito ng mayor, patawag dito ng kung sino-sinong mga gobernador, kung sino-sino ritong papatawag niyan. Ito na nga, nabuo na nga nila muli, no? Yung Quadcom 2.0, sinasabi nila. Paano ito ngayon? Eh, naunahan na kayo ni Yorme Isko Moreno. Magsusumbong na. Pag nagsumbong si Yorme, maganda nga ito mga kapartner, ha? Maganda itong gagawin Isko, yung magsumbong siya para once na nagkaroon po ng patawag diyan sa isasama niya na si BBM. Ito yung pinagsumbungan ko, di sama ko rin dito sa Quadcom pag pinatawag siya. Kaya ba kayo doon mga partner? Sama din si BBM sa Quadcom pinatawag?
Dapat mas maganda yan para marinig naman natin kung ano masasabi ng presidente tungkol dito kasi masyado siyang tahimik, partner eh. Wala na ba kayo second round, mga partner?
Oo, kasi
Tama yan, partner. Magsumbong si Yorme Isko para si Yorme Isko ang ikukulong. Kasi kung sino yung magsusumbong, siya yung ikukulong eh.
<laughs> Ayun na nga eh.
<laughs>
Oo.